I-shutdown kaya muna natin ang internet. Ano sa tingin niyo, mga kaistorya? Tapos balik tayo sa manual. Kasi sa nakikita ko, yeah, even even if marami namang mga advantages na nagawa yung internet online, pero hindi mo rin masiset aside yung mga negative na nangyayari. Halimbawa, may mga studies na dahil sa social media, dahil sa internet, tumaas ang kaso ng depression, anxiety, suicide. Dahil dahil na-isolate yung mga tao. Uh, people tend to be alone rather than socialize. At merong tinatawag na problema of comparison. 'Di ba sa social media, hindi ka naman nagpo-post ng mga pangit doon eh. Ang pinopost mo yung mga gandang nangyari sa buhay mo. Tapos may nakakakita na may problema. Tapos he compares your life to his life, madidepress siya. And uh, dahil doon sa internet din, lumalaganap yung pornography. 'Di ba? Easy access na yung pornography. Kaya tumataas din yung kaso ng rape. Kahit violence din, lumalaganap din, mga kaistorya. At magtataka tayo, access of information mabilis. Pero bakit bumababa yung literacy rate? Yung, yung reading comprehension bumababa? Kasi wala na, hindi na nag-iisip ang mga kabataan eh. Lahat na lang ginugoogle eh. Wala nang effort. Tapos kapag ka yung mga sin- ginagawa nila mga article, essay, hindi na sila nagsusulat. Ini-A I na lang. China-chat G P T na lang. At talagang sa pamamagitan ng internet, ng online, ini-encourage yung pagiging tamad. Nadidevalue yung pagiging hardworking mo. Bakit? Kasi sa, sa internet, gumawa ka lang ng, ng video na magki-create ng maraming engagement. Magkakapera ka ng marami. Kahit mga nonsense. At sad, sad, sad to say, mga kaistorya, ang ang pumapatok ngayon sa online, yung mga nonsense na mga content. Minsan, sex, violence, prank, bullying, nonsense, nonsense content. Pumapatok yun sa online. Nagkakapera, kaya, kaya tuloy, sa part ng mga, mga tao, ng mga kabataan, may impression sila na hindi na nila kailangan magtrabaho. Ang pera, hindi na kailangan ng hard work para makuha.
Tinuturuan natin ang mga tao na magiging tamad through internet. Isipin mo yun ha, wala kang grado or uh, yung pinag-aralan mo ay hindi ka hindi ka natapos ng wala wala hindi mo natapos yung pinag-aralan mo compare doon sa nag-aral talaga ng mabuti. Tapos yung walang pinag yung kaunti lang pinag-aralan, gumawa ng nonsense na content, ito na, nagkakaroon na ng maraming engagement, nagkakaroon ng pera. Kaysa naman yung nag-aral talaga, nagtrabaho, nagtitiis, nagtiti, nagtitiis sa minimum wage. So, ang magiging concept doon, we are promoting culture of hedonism. Tinuturuan natin ng mga tao na maging tamad. <clears throat> Kaya naisip ko, ano kaya kung subukan natin na i-shutdown muna natin yung internet ng siguro ng mga ng mga tatlong buwan. Balik tayo sa manual, mga kaistorya. Balik tayo sa manual. Tingnan natin and we will compare it. Kung mas mas advantage ba kung bumalik tayo sa manual or ipagpatuloy natin itong online online world natin, mga kaistorya. Ano sa tingin nyo? Please write your comments below, mga kaistorya.
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide.
Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.